You got that, brother? Ito yung sa akin. Ah, hindi sila naalis dito, oh. Tinambayan kami. Ang saya-saya tuloy namin. Ayun oh. Oh, asa mo kalakas? Oh. Huli na yan. Fish on. Rekta. Ay, di, tara. Ah, ang lalaki ng bitbit oh. Ow! Ayan, ayan, ayan. Welcome po ulit sa isang episode ng ating Share A Spot series, kung saan pinupuntahan po natin ng mga lugar para i-share sa inyo. Sa episode na to, tuturo ko sa inyo kung paano magpunta sa lugar na to. Pero ito, may isang episode na po tayo dito, yung episode 8 natin. Ano. Ang ano natin dito is episode 8.2. Pangako po sa inyo, hindi kayo maboboring sa episode na to. Ayan, kukuhain ulit natin ang number ng mga bangkero para ma-share sa inyo.
Yeah, ayun pa oh.
Ayun, ayun. Oh. Sabi sa inyo, hindi kayo maboboring dito. Sunod-sunod talaga, grabe.
Ito oh.
Aalis na lang kami kasi magpapahinga muna. Kakain na naman.
Ito, walang kawala yan.
Ayan, walang kawalan <laughs> dyan. Ayan, mamaya kukuha natin mga number ng mga bangkero namin. Share natin sa inyo, share natin sa inyo. Yan, punta muna natin.
Episode. Ito kaya walang kawala dito yan. Tatagusin ko yan.
Oh, sarap pakinggan sa tenga nung reel.
Ito 2 million views.
Habang nag-i-intro tayo, no, kinainan yung kaibigan natin, no?
2 million views to, abot dito.
2 million views. <laughs> Ayan, shout out, shout out sa kabilang tropa. Sa tropang Kamote Angler, sila Joy, sila GB. Ayan, kasama na, dapat Batangas kami ngayon eh, kaya lang na-cancel, kaya nandito tayo.
Tama,
Oh! Oh! Sige. Makulit ka ha. Oh, galing. Ano lang po, magaling po talaga gumanso yon. Papurol lang yung ganso. <laughs> Kaya medyo tumatalbog. <laughs> Ayan, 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 ayan. So, ayan nga po. Hingin ko lang po ang inyong mga likes and share, follow sa ating mga Facebook pages at social media accounts.
Good morning guys. Julugan 3 po tayo ngayon. Mag-unlock tayo ng mga species na pang-entry natin sa Casual Angler Cup. Tuturok muna tayo ng ating kapangyarihan. Bawal makalimutan to. Let's go, let's go! First stop over natin, bibili tayo ng ulam.
Kambing
Kambing. Magkano tayo balunan?
80.
80. Mahal naman. May kalahati.
Sir, kahit mahal to, masarap naman to, sir.
Ayun, kahit daw mahal, masarap.
Yes.
Yun, no? <laughs>
Dagdag na yun, sir, ha?
Ayun, dinagdagan pa. Nandito pala tayo sa harap ng family clinic. Ayun. Kambingan bulaluhan ni ate. Naka-discount tayo. Salamat ate. <laughs> Early bird tayo. Naunahan natin silang dumating. Set up muna tayo. Punta na tayo sa bangka natin. Dami natin kasama. Siguro apat na boats kami. Apat na bangka. Kalma. Kanina medyo malakas ang hangin eh. Ngayon medyo kumalma na.
Sana huwag na ulit mag-amihan. Nung last eh, grabe amihan.
Oo.
Ngayon na
Saan pa? Yeah. Ito ba atin?
ito daw sir.
Oy, take off na sila. Good luck, good luck. Mayroong lady angler sa kabila oh. Kami, alis na rin kami. Ayan. Ingat! Let's go, let's go! Anchors away! Yan, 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 yan.
Pre, pakapitin mo pre ha.
First spot natin, bidbidan. Ang gamit natin ay 40 grams na jig. Hindi na naglalagay ng treble. Tapos 30 pound leader. 20 pound main line. Tingnan natin kung kaano kalalim.
Ay! Fish on sana. Alpas agad. First fish. Bagaong. <laughs> Nakadali bangkero. Fish on sa kabila oh. <laughs> Saya-saya nila. <laughs> Ay, alpas na naman. Tatlo na. Meron, meron. Nakatatlong strike na eh. Okay, signature moves. Mag-ano muna tayo, mag anti-zero. Kukuha tayo ng isa. Tapos balik tayo casting. Nakalubog kaya to? Kagaan. Fish on, fish on. Asohos! Okay. <laughs> Asohos. Yan, casual cup. Casual angler cup, ha? Entry number 1. Asohos. Ang oras ay siguro mag-aalas 7:30. Tapos, ang date ay November 23. Kahapon, si Saldi ko, pinuntahan sa bahay pero wala. Tapos nanalo si Miss Mexico, ha? Miss Universe. <laughs> Entry number 1. Oh, buti pa tong bait and wait. Meron. Ano kaya to? Ah, Sekoy. Okay. <laughs> Casual Angler Cup. Entry number 2, ha. Sekoy. Ganun pa rin. Nanalo pa rin si Miss Mexico nakarang araw. Miss Universe. Oh, sorry. Tanggal mata. Mabuhay ka pa rin naman. Naku. Naku. Kaya, retrieve tayo. Please, ganda mo. Tama. Ay, alpas! Ah! Konti na lang. Kit, nagpakita na ba? Ah, laki no? Ang lalaki ng bitbit oh. Good. Galing. Tayo na lang hindi kasali ah. Nakakadalawa na si kuya. Ano kaya to? Check muna natin. Baka isda to. <laughs> Hindi lumalaban.
Ayan, lumalaban na. Ah, hindi to bidbid. Hindi to bidbid. Tanigi na. Oo. Tsaka hindi lumaban, sumunod na barakuda to. Oo, kuda to, kuda. Lapit natin dito. Ay, lapo. Ang laki, ano? Wag na, wag na, wag na. Para alalayan mo nga. Sa, ano, sa sang. Ay, dito na. Thank you, thank you. Kaya po kaya ano nga. <laughs> Natakot ako. <laughs> Ang daming pangil eh. Ay! Woo! Madumihan yung gloves natin ha. Kunwari pa, takot na humawak talaga ng isda. <laughs> Woo! Unlock tayo ng lapo. Siguro mga kalahating kilo. Thank you, thank you. Ayan, November 23, nanalo si Miss Universe Mexico. Cup, ano ba tawag dito? Casual Cup. Casual Angler Cup. Yeah, sige, sige. Ito ba, check blue. Thank you, unlock, unlock. Entry number 3 yun ha. Entry number 3. Dale. Oy! Nice, bagaong. Woo! Dale na. Ay, sekoy pa rin. <laughs> Na-unlock na kita eh. Yan, dito sigurado bisugo. May bisugo na dito. Malapit na tayo sa unang linya. Diyan yung mga marker eh, oh. Uy, ano kaya to? Bakoko na eh, bakoko. Bagaong na, sana. Bagaong. Bagaong bakoko. Bisugo. Yan. Unlock bagaong. Ayan, casual Angler Cup port entry. Bagaong. Grunter. Crescent Grunter. Nice. Good. Bidbid yan. Rekta mo na. Matibay naman yung tansi mo eh. Sampa mo na. Huwag mo na gansuin. Sampa mo na.
Ito din, may dugtong.
Ay, ano yan? La, grabe. Igat. Kawawatan si mo dyan. Pag nakaalpas yan, huwag mo alpasan. Rekta! Rekta! Oh, landed! Landed! Ang ganda! <laughs> Pare, paksiw adobo. Ano sa tingin mo? <laughs> Woohoo! Ang galing, no? Ang galing, ang laki. Anong tawag dyan? Igat. Kain muna tayo. Tanghali na. May kalahating araw pa kami para maghagis pagkatapos kumain. Fish on! Galingan mo! Baka tumalon siya sa kabila. Aba, ano ba yun? Bumitaw ano? Nandiyan yung jig. Sayang, sayang. Ayan. Dali. Ah. Saglit. <laughs> Alpas agad. Laglagan nyo. Ayan na, ayan na. Tatlo na. Ay, sumabit. Ah, oh, oh, oh. Treble yan, ano? May treble, ano? Ayun o, ayun o, ayun o. Ay! <laughs> Aray ko. Ayun, huli na yan. Huli na yan. <laughs> Ayan, oh, huli. <laughs> Nandito nga lang sa ilalim. Oy, oy. Ang saya-saya. Ang saya-saya na. Nandito na sila. Ah, lumayo pa talaga. Abot yan. Ingat, ingat. Oh, ako naman. Ay, putragis, tumalo. <laughs> Ang saya-saya na. Ayun na. Ayun na, fish on. Uy, kinain na pala sa akin. Teka na, teka na. Ayan, si kuya. Ayun na. Ayun na. Oh.
Ah!
Lagi ko wala.
Andun, dito pa, dito pa, dito pa. Ayun lang.
Oh, lagot! Ay!
Agay! Pang ilan na, pangatlong donate. Hayop. Woohoo!
Sayang.
Pangatlong donate. Ang sakit naman sa puso. <laughs> Kung kailan rat-rat eh. Leader, leader pa, huwag na. Huwag ka na tumalon.
Makisama ka naman, boy.
Makisama ka, isa lang, kahit isa lang oh. Kahit isa lang. Ay!
Lagot!
Yan na lang pa kaya. <laughs> Ha, ang lalaki pa naman. Ayun oh. Ang lalaki ano, nagkawan. Kinain na naman oh. Tayo na lang hindi nakakahuli.
Baka ano ya, pare. Kanding.
<laughs>
Alam.
Laki no, ayan, laki.
Aa. Gubat.
May tumaan.
Baba tinamaan. Baba.
Ang ganda ng tama niya no, hindi kumikiwala eh. Ako rin, ako rin. Please, huwag ka nang kakawala. Kuya, sali ako. Ay, hindi pa pala tapos dyan. Oh.
Wag mo pa nga, pre. Wag mo pa nga.
Next. Ang lalaki no. Ang laki. Pare, pakibigay dito yung ganso. Pakibigay yung ganso agad. Ganso, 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 ganso.
Ito na. Ay, ano? Natalbog, ayaw tumalag. Maguro na, pre. Ang laki oh.
Yan, yan na.
Alag.
Up.
Oh, please. Likot.
Lakas. Grabe.
Tagal naman. Haba ng lakas nito.
Iba-iba kasi pag ganun kalalaki oh, kuya.
Ha?
Iba-iba pag ganun kalaki. Tingnan mo yun, nanghina agad.
Ito maliit eh.
Oh, ito medyo maliit kasi ito, medyo.
Ayaw, oh, ayaw magbigay.
Hindi yun, lapad doon. Pinanghina. Hindi hina nga.
Oh, ito mukha lakas.
Ito mo.
Relax ka lang. Hindi kita papwersahin.
Oo, sayang.
Panglima na eh. Panglima na to eh. Pag na-donate pa yung lure, ayawan na. <laughs> Nakakaapat ka na rin. <laughs> Grabe naman ang lakas naman ito. Bidbid ba to? Bidbid ba? Yan, nagbigay na.
Ayun, tumalon.
Pakita ka na, uy, please. Ayan na. Ay, thank you. Thank you. Ay, sa wakas, kaliitan pa. Pinakamaliit pa yung nahuli. <laughs> Okay, bidbid.
Makakahuli ka niya, maya, maya, maya konti.
<laughs> Casual angler. <laughs> Casual angler. Ano na ba yung sasabihin ko? Basta pang ano ko na yan, panglima. Panglimang species ko na. Bidbid. Whew. Ayun, casual angler cup. Fifth species natin, bidbid. Grabe, sakit ng kamay ko dun. Fish on na naman, fish on na naman.
Para maganda-ganda hook set.
<laughs> Ayun na. Ayun na.
Sige.
Diretso lang yan. Hindi sila naalis dito, oh. Tinambayan kami. Ang saya-saya tuloy namin. Kahit bidbid lang. Ganda naman ng rod nito. Ang ganda ng bali ng rod. Ano bang pamagat ng rod mo?
Kaya, ano ko tatlo, no?
Ay! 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 Sayang! Andyan na sa harapan. It's okay, it's okay. It's part of ano, growing up.
Mo na yan!
Yan. Brad, suportado ka namin. Lahat ng suporta namin nasa iyo.
Ito yung kapag yan.
Hasain, hasain yung ano, ganso.
Nalalagot siya pag nana sa kawayan.
Yan, nandiyan pa, nandiyan pa.
Dadaanin mo lang bro para ano, tatagos. Sa'yo talaga yan.
Yan. Galingan mo.
Patay tayo. Mahila pa sa atin.
Yun. Dali na yan. Hindi na makakawala yan. Yung talo na yun. Ay, nakalpas? Sayang. Fish on, fish on, fish on. Ay, alpas. Nandiyan na.
Wala doon. Tumalon.
Kinainan din ako saglit. Kinainan din ako.
Kaya mo, pre.
Forma maliit nga.
Kala ko sabi.
Magaan eh, no? <laughs> Ito na, ito na. Ama! Nandiyan, nandiyan, nandiyan lang sa ilalim, nandiyan lang sa ilalim. Sipag, sipag, sipag lang. Maliliit eh. Pinakailalim. Fish on. Nanginginig-nginig yung kawil, oh. Anong, ano, sabi ng tawas? Lapo siguro yan. Lapo or bagaong. Ay, laking bago. Ay, hindi, bakoko, bakoko. Nakabakoko. You got this, brother. Oh, tumalon, tumalon. Laki. Ayun, oh. Hila, hila. You got that, brother.
Kuya.
Ayun, laki. Ang layo. Sige, sige.
Kaya nasa ibabaw ka. Dito na, dito na.
Galingan mo. Oh, fish on din ako. Oh, putragis. Fish on din ako.
Dalawa, dalawa.
Ay, hindi.
Uy.
Ayan, fish on nga talaga pala. Fish on pala talaga din ako. Tumalon na. Wala na, wala na sa akin. Hindi, nandiyan pa, nandiyan pa. <laughs> Oh, yun yung kay kuya. Ang laki. Ito yung sa akin. Ah. Ay, putragis.
Ay, sumabit doon, oh. Ayun, doon, doon. Ayun. Ay, putang ina mo.
Sayang.
Dalawa? Sama lure. Dalawa?
Ah! Sayang yun. Sayang yun sa kanya. Napakalaki na sa kanya, no? Haha, fish on, master. Uy, nagkurog-kurog ang rod.
Yan, kuya, susiguraduhin ko na yan. Para may makita. Ay, grabe sarap.
Sure mo na talaga.
Aga pala, stress pa lang eh.
<laughs> Para ano na, kampante ka na.
Oo. Ito. Nasa ibabaw ito. Ganun eh, no, putya.
Hindi, maganda na pwesto mo. Tsaka hindi na naglalaban.
Parang buko eh, oh. Hindi nalalaban eh, oh.
Hindi siguro bidbid yan, pare.
Oo nga eh. Bakokok yan.
Baka bako kung malaki yan.
Laki, laki oh.
Sabi ko na, hindi bidbid sa'yo eh.
Ah, bako ay, layo, talakitok, talakitok, lapad yun. Lapad.
Sabi ko na sa'yo kanina, di ba? Hindi na talaga bidbid. Pang talakito ka talaga.
Tara, kaya paglaro nyo, palaro nyo. Ay, lapad oh.
Oh, shit, pare. Ang ganda. Yee! Ang galing.
Iba pala.
Pare, hindi ka talaga pambidbid, di ba kanina? Narinig mo yon.
Talaga gusto.
Iba pala.
Puta na. Mahal niya, mahal kuya.
Buntot, buntot. Yan.
Kaya pala ayaw ng bitbit.
Ayaw mo sabi.
Bitbit.
Maarte ka rin eh, no? Ayaw mo ng bidbid eh. <laughs> Ayos pare, napakaganda.
Diretso mo na lang doon. Palaan ko, takas.
Ayos! Woohoo! Galing! Galing!
Dapat do.
Woo! Woo!
Ayaw ng bitbit.
Napakaganda. Astig! Ah, fish on na naman. <laughs> Fish on na naman. Bidbid. Sana?
Doon tayo.
Ang ganda tama. Andiyan pa eh, oh. Gancho! Oh!
Wala.
Ay, ano na, deadlift na. Lunok.
Sarado.
Oo, walang kawala yan. Katawan, tsaka ano, oh, deadlift na. <laughs> Ang galing, aalis na lang kami. Ano, aalis ba tayo dito? Mahulog na yung kaibigan namin doon sa dulo. Hinilaan ng isda. Kitang-kita ko yung pagbali. <laughs>
Pwede maging ano to ng ano? Sugayilang.
Ha?
Sugayilang. Pwede mag-sponsor dito.
Kaya nga. <laughs> Inaano niya talaga, ano?
Sugayilang eh.
Inaano niya, bine-bend test.
Yung matibay na ano na ito, lang yung tiger.
Kamukha siya ng ano, crocodile. Hindi pa nga talaga natalon. Oh, napakatagal na ng laban niya, no?
Pero hindi pa lumutang, no?
Oh, hindi pa natalon. May pag-asang hindi bidbid yan.
Kasi kung bidbid niya, kanina pa nagtatatalo niyan eh.
Baka pagi yan.
Ba, wow, nag-ano pa oh.
<laughs> Tuna, ah.
<laughs> Nagre-request pa to.
Baka tanigi.
<laughs>
Stop, stop, stop.
Sige lang.
Oh, ay, ay, ay!
Pagurin mo lang, pagurin mo lang.
Oo, handa kaming manood sa'yo kahit maghapon.
Mukhang tumama, mukhang talakitok nga yan.
Tatakbo pa rin eh, oh.
No.
Ay, baka foul hook yan, kaya ganyan. Bidbid na na foul hook. Kung ako yan, pupwersahin ko na yan. Panglima ko naman eh.
Mas nauna ka pang mapagod, no?
Ah, hindi na kaya, bitawan mo na.
Oo, bitawan mo na. <laughs>
Ganda ng laban, boy.
Pre, angat mo, pre. Ako, nadali ah. Adali? Eh, inangat
Di bale, di bale.
Hindi, okay lang yan.
Inarihan naman to, inarihan naman.
Magre-release dito, magre-release.
Oh, inarihan na.
Inari ako naman.
Sige lang, kaya mo yan.
Dapat pag sumama sa pag gano'n eh.
Sayang yan, pag di mo na iangat yan ba?
Sa loob ng rod.
Laki, grabe oh, ayun oh. Yun oh, napakalaki. Kaya pala, tapos, foul hook ano, sa katawan tinamaan.
Napakalaki, ipakita mo rad mo.
Ayun oh, yun yung rod.
Suga, baka naman.
Oh, yan lang humuli dyan.
So kaya, <laughs> baka naman, meron na kayong model.
Yan lang ang humuli dyan. Wala kaya. Oh.
Sponsorship na lang ang kailangan. Pangilan mo na?
Panglima.
Panglima. Puro mamaw.
Puro budget meal. <laughs> Oh, puro budget meal lang oh.
<laughs> Woo. How to be you, pare, how to be you.
Budget meal pero champion.
What's that? Lapo rin. Ang galing, good size oh. <laughs> Hand line pero jig. <laughs> Ayos, ayos. Woo, uwi na. Kita tayo dun sa Bangpang. Titignan natin. Tingnan natin kung gaano kadami yung mga nahuli ng tropa. Dahil sa akin. Touchdown. Safe.